Yan, magluluto po ako ng kangkong ngayon mga palangga. Yan po ang presko ng kangkong guys. Ayan. Ako pa ni siyang hiwaon mga palangga. Yan, preskong presko oh. Bagong-bago pong kuha ang kangkong mga palangga. So, tiningnan ko po ang ilalim kung wala ba siyang uod. So, wala po mga palangga. Ayan po.
Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel mga palangga at kay ReneOC at Bro Tata O C Vlog.
Subscribe, subscribe.
Yan, hello po mga palangga. Good afternoon. So, ang gagawin ko po ngayon mga palangga, magluluto po ako ng kangkong. Ayan po, preskong presko po ang kangkong guys. Preskong presko ang kangkong. So, yan, tiningnan ko po ang ilalim mga palangga kung wala ba siya yung mga uod. So, ayan. Ang linis po talaga ng kangkong guys. Yan, press na press.
Wow!
Press na press ang kangkong mga palangga. So, ayan, hihimayin na natin guys ang kangkong. Uy, nanugdog mga palangga. Nanugdog. Yan, preskong presko po mga palangga. Oh, walang uod. Ang lakas ng ano, kulog mga palangga. Takot po ako sa kulog. Naarabay namatay sa kuan, ay namatay sa kilat. Baguhay lang gibalita mga palangga. Namatay sa kilat. Diha ra sa gawas guys. So, ayan, di kita mo kumpiyansa mga palangga kung naata sa gawas no. Nya labi na magkilat-kilat. Di kita makumpiyansa kay ay namatay ron sa kilat guys. Baguhay pang gibalita. So, ayan, ang, ang lakas po ng kulog ngayon. So, ingat po tayong lahat mga palangga. Huwag po kayong magsilabasa ng bahay kung di po kailangan. Kasi po, ang lakas ng kulog. Ang lakas po ng kulog guys.
Itatanim ko po ito mga palangga ang ano. Kani siya, ako na siyang itanom. Itanom na nako balik guys ang iyang mga sak, iyang mga sanga. Kay paborito kay ni nakong kangkong. Kangkong is my favorite. Papi, di mo gawas kay nangilat papi. Di magpabadlong. Oh. Ang lakas ng kidlat, ang kulog, ang kidlat mga palangga. So ayan, ingat po tayong lahat. Grabe, ang init dito sa loob. Ang init sa loob guys. Magluluto po ako sa labas sana. Kaso lang, nangidlat, nagkulog. So takot po ako. Dito na lang po ako sa loob magluto. O, tingnan ko mamaya mga palangga kung ano. Kung magkulog pa ba mamaya. Paborito kay din akong kangkong guys. Kasi di mo kaog kangkong din ha. Bahala mo din ha, di mo mga og kangkong. Kay ako makaon jud og kangkong. Kangkong is my favorite. And so alugbati. Alugbati too. Nindot na siya gisahon mga palangga nga naay sardinas. Yan, tapos na po guys. Tapos na po. Then ito, tatanim ko po ito mamaya guys. Mamaya or bukas ng umaga. Tatanim ko po ito bukas. So magluluto na po ako mamaya guys. Ito po ang aking gagamitin mga palangga, suka at patis. Yan, at saka po sardinas mga palangga. Yan, medyo halang po ito guys, at saka magic sarap. Yan po mga palangga. Ang mantika mga palangga. Yan. Isunod natin ang kangkong. Kangkong. Ito yung mga palangga.
Yan, lagyan ng silver swan mga palangga. Lagyan ng suka. Kaunti lang pong suka guys. Lagyan ng magic sarap. So, sugnuran mga palangga. Muna siya simpleng pagluto ng kangkong mga palangga. Wa na siya karne-karne mga palangga. Wa man tay karne diri sa bukid, sardinas ra isagol. Guys. Yan. Atong butangan og gamayng asin. Yung gamay lang asin guys. Gamay lang asin. Kay para na siya'y lasa mga palangga. Then isunod ang sardinas mga palangga. Ayan, sardinas. Sardinas. Ayan po mga palangga. Ayan. Mura ni siya simple nga putahe mga palangga. Pagluto ng kangkong, wala man tay karne guys. Mga palangga, medyo wala nang kulog mga palangga. So wala na siyang kulog. So ayan po guys.
Lagyan natin ng kaunting tubig guys. Yan, kaunti lang tubig. Yan. Kaunting po mga palangga. Chuluto na po ito guys. Papi. Pangga. Papi. Hangin pangga. Hangin. Papi. Pangging. Bantayan niya mga palangga akong giluto. Ah, si Papi. <laughs> Pangga. Nagbantay ka diya, pangga. Kusog ang hangin, oh. Kusog ang hangin. Ooh, lakas ng hangin. Ito po ang lakas ng hangin, guys. Umuulan na yata. Yan po ang lakas ng hangin. Guys, bukal na po siya, guys. Ato ning dalion mga palangga kay nagsigig pangilat mga palangga. Yan, luto na po ito. Atong tilawan guys. Yan, luto na po mga palangga. Ayan, kukunin na po natin. Ayan, luto na po. Ayan, luto na po guys. Ayan po guys, luto na po ang aking ginisang kangkong with sardines. Ayan po guys. Ulam namin ngayong gabi. Ayan, charan. Charan, luto na mga palangga. Ayan, paborito ko po itong kangkong guys. So ayan, kainan na. Kainan na mga palangga. Kain-kainan na.